Yummy? Sinong masarap magluto?
Mm, Mama.
Si Lolo.
Hindi.
Mm, ano daw? Ano?
Mm. Pa.
Good?
Mm.
<laughs> Magandang buhay ka, bebe. Rowan! Hi ka, ate. Ah, hi. Hmm?
Ay!
Ay.
Uy, wag mo kasi!
Ate sis. Oops, huwag mag-aaway. Toy lang yan.
Hmm. Ayaw lang dududan eh.
Share lang daw si Dodo, ate. Papasok sa loob. Papasok ni ate. Ay, sino yung maliit na yun? Ayan po ang isang makulit na bata. Mm-mm-mm. Si Nat Nat ay uuwi ng Ilocos. Uy, kay Ilocos, Nat. Ay, nasugat ka? Hindi.
Oo.
Hindi pa. Ayan, ang tanga ko. Kanina pa ako nagsasalita. <laughs> Hindi pala na-play. Nasahog ko na't lahat. Pagtingin ko, hindi pala ako naka-play. So, ayan po ang niluluto ko. Hindi ko na mauulit lahat. Pero, ayan, parang same lang ng niluto ko po kagabi. Medyo nabitin lang kasi ako dun sa noodles kasi na-sold out kaha, kagabi. Nagustuhan din ng mga boys. Ito, merong ano, repolyo. Parang same lang, pero hindi ko na mauulit yung kagabi. Ibang pamagat na yon. Ayan, kanina pa yung pinapakulo. Yung beef. Nagpabili din po kasi ako kahapon, kinasari. Tapos, nilagyan ko ng iba't ibang sauce na. Wait lang, dagdagan ko pa ng konting tubig kasi yung nahuli yung repolyo. Baka hindi kainin ng mga bata pag medyo matigas. Ayan, dagdagan ko lang kon-, ng ano, konting mainit na tubig. Hanggang lumambot lang yung gulay. Iba't ibang ano na po nilagay ko dyan, sauce. Eto, basahin nyo na lang kasi nabu-, nabubuhol yung dila ko. <laughs> Ayan. Ayan. Basahin nyo na lang kasi nakakaano ng dila. Tapos, nilagyan ko ng sesame oil, yung coconut brand na soy sauce. Ano pa bang nilagay ko? Halo-halo na. <laughs> Nilagyan ko nga din ng konting honey eh. Wala lang, trip ko lang. Tapos, wala na ako ng noodles, no? Yung black noodles. Ang nilagay ko, ito, nagpakulo ako ng sotanghon. Okay na to, kaya pinatay ko na. I-mix ko na lang mamaya.
Okay na to. Tinikman ko na kanina. Sarap naman. Ayan, na-mix ko na. O, diba? Mukhang ano, <laughs> mukhang masarap. Sariling puri yan, no? Uh, di ko pa tinikman. Pero, naaamoy ko naman. <laughs> Paano ko kay Rowan. Si Rowan ng ano niyan, magsasabi. Yee, yummy. Yan, kain po tayo. Bigyan ko na si Rowan. Antok na yun.
Tulong ng boys.
Uy, nagustuhan ng baby ko. Masarap, Owan?
Opo.
Opo. Mm. Diba? After niya mag-rice, nagpansit pa. Pero hindi niya naubos yung rice niya. Pati yung dakong niya. O, tignan niyo yung ginawa sa dakong. Sa manok. Sabi mo, masarap. Gusto mo pa ng pansit? More?
Opo. Nene, oo.
Gusto mong veggie? Masarap to. Yummy yan. Favorite ni Papa.
Nanang ide, ngane, ngane.
Ha? Ito to.
Il, pupo dyan eh, pupo.
Ha?
Pupo dyan.
Alisin ko lang. Diyan mo muna, oh, pansit.
Pupo dyan eh. Ah.
Hmm?
Beef yun, beef.
Best yun.
Oh.
Beef pa ba ita?
Hmm.
Pupo.
Carrots! Eat mo daw. Pakita mo daw. Kakainin mo yung carrots.
So, tawon ta.
Hmm. Yummy? Sinong masarap magluto?
Mm. Mama.
Si Lolo.
Hindi.
<laughs> Hindi po. <laughs> Hindi. Lagot ka na naman kay Lolo. Kay Lolo. Nung kahapon ba yon? Nandun kami sa kusina. Ay, nandun ako sa laundry. Naririnig ko lang silang dalawa ni Lolo niya. Nag-uusap. Sabi niya, ay, luto ikaw? Sabi niya kay Lolo. Tapos,
Hindi, blom blom lang, blom blom.
tapos sabi ni Papa Yam, oh, sabi niya, ah, masarap to, sabi ata ni Papa Yam. Tapos sabi niya, hindi eh, Mama, sarap luto, sabi niya. <laughs> Nata- Natawa si ano sa kanya, si Jomar, kasi nandun din si Jomar, siya, nagpiprito siya ng manok.
Dok. Kunti lang.
Di sarap lo- luto Lolo eh.
Alang,
Mama, sarap, sabi niya. <laughs>
alang yung pork, dan pork na lang din.
Mmm, sarap na. Sotanghon.
Tinan mo si Kuya. Tinan mo si Kuya. Wow.
Galing kuya. Galing naman yan.
Sarap.
Mm. N N.
<laughs> Tita Ann.
Sisa ano?
Galing.
Mm.
Mm.
Diba?
Mm, galing naman yan.
Sabihin mo, hi ka, bebe. Ba't ayaw mo ng maliit na spoon? Ayun si Lolo. Ito, nandito. Masarap daw luto ni Lolo?
Hindi.
<laughs> Ikit na eh.
Hmm?
Pinalo na yung kay kutsara.
Hindi.
Ikit ni Tatong.
Hindi.
<laughs> Ikit ni Tatong.
Sabihin mo, yummy!
No.
More?
Oh, galing naman.
<laughs>
Ano yung pupo ah?
Beef yun. Mm.
Ha?
Onion yun.
Ayaw.
Mm, sige.
Ayaw lili ko eh. Ayaw lili ko.
Ang sili?
Ha?
Ay, nahulog.
Tinidor kasi, bin mo ng tinidor.
Ito ah.
Ah.
Mm.
Ayaw itong dodo ah.
Ayaw mo kasing gamitin yung ano mo eh, yung pang baby eh. Yung pang bata. Mm, ano daw? No?
Mm.
Pa? Good?
Mm.
<laughs> Yan. Tumakbo si ate na late. <laughs> Late ate Chichi daw. Halika na, alis na tayo. Anong ayaw? Dito lang tayo. Gusto mo na mag-school?
Opo.
Gusto niya lang mag-school pero sigurado gusto niya kasama niya ate niya. Pumasok na si ate, yun oh. Oh, yun na. Pumasok na sa room. Let's go na. Yung classmate ni ate yun.
No. Iniwan na natin si ate, no. Tara. Hindi po siya natulog ngayon. Ayan si Papa. Ah, dumaan ako sa ano, kasi binilhan ko ng tali si Max, tsaka yung pulley ba yung tawag? Para sa, ano,
Ang bum bum pa.
para malawak yung nalalakaran niya.
Papa.
Ano saan daw bumbum ni Papa? Tabi ko, yan na, masagasaan tayo.
Ang bum bum papa.
Yan o, oh, nabudol ako ni ano, ni Rowan.
Ang bum bum papa.
Bumbum Papa? Oo nga, nasan si Papa? Ayun si Papa. Hindi kasi siya makapag-park dito, masikip. Tapos, ang bait ng batang yan. <laughs> Ayan o, nakabili agad si Papa nung, ano ba yan, empanada?
Tay.
Uy, yun toy niya. Buti na lang mabait tong batang to. May sabihin mong gusto niya daw ng big na ano. Anong tawag mo dyan?
Tay.
<laughs> Big toy. Sabi ko, oh sige, ito na lang, ito na lang. Kahit iba yung binitbit niya. Okay. Yan na lang, sasabihin niya.
Sabi niya, okay.
Oo. Okay, yan na lang. Gaganon siya. Hindi siya mapilit talaga na bata. Bait na. Tapos, binilan ko na ng toy kasi nagtatrabaho <laughs> naman siya.
Chichi, ganyan din.
Thank you po tayo sa mga sumusuporta kay Dodo. Thank you po.
Hello po.
Kiss mo sila. <laughs> Hello, baby boy. Ha? Mm, nagpower nap po kami after namin may hatid si ate. Ngayon, si kuya, masarap pa din tulog. Opo. Mm-mm. Tapos, nilabas ko na si Nene kasi nung nagising ako, matik sasama, no? Opo. Tapos, si kuya, ginising na ni ate pagdating. Pero ayaw bumangon. Oo. Magpupuyat yan. Opo. Tapos, pagtulog na si Nene, papa, <laughs> papadede niya yung daliri niya sa'yo. Hindi mo alam kasi tulog ka. Pinadede niya yung daliri niya sa'yo. Kawawa. <laughs> Sabi mo kagabi, doon sa daliri ni kuya, sarap na sarap ka. Ha? Niloloko ka lagi ni kuya na. Mm-mm. <laughs> Oh, ano?
Tulog pa din. Gisingin mo si Kuya. Ha? Gisingin mo si Kuya? Ha? Ang sarap ng tulog eh. Tapos, si Kuya kanina, bumili kasi ng buko juice si Papa. Ang dami niyang ininom. Ngayon, nakatulog na si Mama. Tabi tayo, di ba? Tapos, gising ng gising si Kuya. Mama, wee, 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 wee. <laughs> Gising ng gising. Nagpapatulong ano, umihi na. Ay, sino yun ay tumatawa? Oh. Oh! Ay. <laughs> Na. Din tayo? <laughs> Ang sarap naman ng legs ng batang yan. Ah, ang sarap ng legs. Medyo padilim na. Parang uulan. Sana, sana umulan kasi sobrang <laughs> init. Ay! Tsaka kailangan ng mga halaman na tagtuyot na. Ay! Para naman masaya yung fragrance. <laughs> Tapos, may good news si Mama. Oo. Good news po. Unahan ko si Papa. Oo, magbalita. Alam niyo po ba? Meron nahuli sa fish pond. Meron pong nahuli sa fish pond na ulang. <laughs> Naniniwala ka kay Mama? Opo. Mer- meron pong nahuling ano kasi, ulang. <laughs> Mauna ako magbalita pero konti lang naman po nanonood sa akin kaya ano, sila lang ang makakaalam. <laughs> Kaya kapag gusto niyong maritesan, manood po kayo kay Mama! Oo. Opo. Sagot, sumasagot na yan. Ah, reklamador na yan. Ah, reklamador yung bata. Kanina po namimingwit daw si Dex. <laughs> Sabi ni Bebe sa akin, pinakita niya po yung video. Magugulat daw ako. Ayun, nagulat talaga si Mama kasi may ulang. Nakabingwit ng isa si Dex nung break time. Na, yeah. Wow! Sabihin mo, wow!
Wow! Wow! Wow! Ay, ang ingay. Wow! Ingay mo, no? Pasok na tayo. Hmm? Ha? Opo. Ay. Bye-bye. Iwan ko na si Nene. Magrereklamo na yan. Magrereklamo si Nene. Iwanan ko. Oh. Oh. Hmm. Sige. Bye-bye. Ingay ng batang yan. Pinakamaingay na bata na nakilala ko. <laughs> Pinakareklamador. Ay. Hmm? Four months pa lang, reklamador na. Hmm? Ay? Ano ba? Ha? Bye-bye. Papasok na ako. Iwanan kita dyan. <laughs> Rowan. Baby boy. Rowan. Rowan. Baby boy. <laughs> Ngiti pa eh. Baby boy. Sino kayang baby boy ni Mama? Ha? Sinong baby ni Mama? Sinong baby ni Mama? Ay, ang pogi ng baby ni Mama. Sinong baby ni Mama? Sino kayang baby ni Mama? Kiss ko nga yung baby ko. Yung ikikiss ko, yung baby ko, no? Sleepy pa? Ay, ay. Lumapit na lumapit. Ay, ay. Ay, kunwari daw. Tulog ka, tapos gigisingin ka ni Mama, no?
Ayaw.
Ayaw mo nun? Gigisingin kita. Sabihin ko, Rowan! Rowan, gising, gising! Gusto mo nun? Ha? Alis na ako. Bye-bye. Ba? <laughs> Rowan, gising, gising! Tara na, play na tayo dun. Ha? Mahulog ka na, oh. Gumulong ka ng gumulong dito. Hmm? Kiss nga kita.
Mm.
T V.
Wiwi na. O, tara, Wiwi.
Hi, Bebe. We na dada.
Sleep na, Dodo. <laughs> Kiss mo sila. Halika dito. Mm, good night po.
Bye. Bye.